Mga halimbawang epiko. Ang epiko ay uri ng panitikan na tumatalakay sa kabayanihan, pakikipagsapalaran at pakikipagtunggali ng pangunahing tauhan. Ito ay karaniwang nagtataglay ng mahihiwaga at kagilagilalas o di kapanipaniwalang mga pangyayari. Ang pangunahing tauhan sa isang epiko ay nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao at kadalasan siya'y buhat sa lipi ng mga diyos o diyosa. Ang epiko ay galing sa salitang Griego na epos na nangangahulugang awit. Ngunit ngayon ito ay tumutukoy sa pasalaysay na kabayanihan. Ito ay pinapahayag ng pasalita, patula o paawit. Ang epiko ay maaaring sinasaliwan ng ilang instrumentong pangmusika o minsan naman ay wala. Binubuo ang epiko ng isang libo hanggang limampu't limang libo na linya kaya maaaring abutin ng ilang oras o araw ang pagtatanghal nito. Dumako naman tayo sa mga elemento ng epiko. Ang una, sukat at indayog. Ang sukat, ito ay tumutukoy sa bilang ng pantig ng bawat taludtod na bumubuo sa isang saknong. Ang pantig ay tumutukoy sa paraan ng pagbasa. Ang sumunod ay indayog. Ito ay diwa ng tula, isinasaayos ang epiko sa paraang maindayog o maaliw-iw. Ang mga uri ng sukat ay wawaluhing pantig, lalabindalawahing pantig, lalabing-animing pantig, at lalabing-waluhing pantig. Ikalawa, tugma. Sinasabing may tugma ang tula kapag ang huling pantig ng huling salita ng bawat taludtod ay magkakasing tunog. Ikatlo, taludturan. Ito ay ang pagpapangkat-pangkat ng mga taludtod ng isang tula. Karaniwang apat na taludtod ang bumubuo sa isang taludturan o saknong. Ikaapat, matatalinhagang salita. Ang epiko ay ginagamitan ng matatalinhagang salita o idyoma. Ang mga ito ay may kahulugang taglay na naiiba sa karaniwan. Di tuwirang nagbibigay ng kahulugan ang mga idyoma.
Ito ang halimbawa ng mga idyoma o matatalinhagang salita. Una, pabalat bunga, na ang ibig sabihin ay paimbabaw. Ikalawa, likaw na bituka. Ang kahulugan, kaliit-liitang lihim. Ang ikatlo, mapaglubid ng buhangin, na ang kahulugan ay sinungaling. At ang ikaapat, kisap mata o iglap. Ang kahulugan ay mabilis. Ikalima, banghay. Ito ay ang pagkakaugnay-ugnay ng pangyayari na maaaring maging payak o komplikado. Binubuo ito ng simula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan at wakas. Makikita rin na maraming mga pangyayari sa epiko ang hindi kapani-paniwala o hindi makatotohanan. Ikaanim, tagpuan. Ito ay ang lugar at panahon kung saan at kailan naganap ang mga pangyayari. Nakatutulong ito sa pagbibigay linaw sa paksa, banghay at mga tauhan. Ikapito, tauhan. Ito ang kumikilos sa epiko. Siya ang gumagawa ng mga desisyon na nagpapatakbo ng epiko. Mapapansin ang tauhan sa epiko ay nagtataglay ng supernatural o di pangkaraniwang kapangyarihan. Pag-usapan naman natin ang mga katangian ng epiko. Ito ay nagpapakilala ng mga puwersang supernatural na humuhubog sa aksyon. Ito ay may mga tunggalian sa anyo ng mga labanan o ng iba pang uri ng pagtatagisang pisikal. Ito ay mayroong maiistilong kombinasyong tulad ng pagdarasal sa musa. Ito ay may formal na pagpapahayag ng tema. Ito ay may mahabang listahan ng mga tauhan. Ito ay may mga kombensyonal na talumpati sa wikang may mataas na antas. Ang mga katangian ng bayani ng isang epiko ay pambansa sa halip na pang-individual, at ang paggamit ng mga katangiang iyon sa pakikibaka ng bayani ay nakapupukaw sa damdaming makabansa. Ito naman ang mga halimbawa ng epiko. Alim, epiko ng mga Ipugaw. Ang Alim ng mga Ipugaw ay isang kwento tungkol sa kanilang bathala at sa ilang pangyayari sa ipinalalagay ng langit. Bantugan, epiko ng Mindanao. Ang epikong ito ay umiikot sa buhay ni Prinsipe Bantugan. Siya ay kilala sa kaniyang kahariang Bumbaran dahil sa mga naipanalong mga digmaan at labanan. Biag ni Lam-ang, epiko ng mga Ilocano. Ang epikong Biag ni Lam-ang ay isang tradisyonal na kwento mula sa mga Ilocano sa Ilocos. Ito ay itinuturing na pinakamatandang epikong tula na Pilipino.
Ibalon, Epiko ng Bicol. Ang epikong Ibalon ng Bicol ay tungkol sa kabayanihan ng tatlong magigiting na lalaki ng Ibalon na sina Baltog, Handiong at Bantong. Ibalon ang matandang pangalan ng Bicol. Kudaman, Epiko ng Palawan. Ang epikong ito ay nagsisimula sa istorya kung paano napangasawa ni Kudaman si Tuwang Putli at pagkaraan ang tatlo pang asawa na nagturingang magkakapatid at nagsama-sama sa isang tahanan. Labaw Donggon, Epiko ng Lambunao, Iloilo. Ang epikong Labaw Donggon ay isa sa mga kilalang epiko sa Pilipinas na mula sa tribo ng mga Sulod na nakatira sa Panay. Ito ay isang halimbawa ng isang epikong Bisaya. Sinasabing isa ito sa pinakamatandang epiko ng Bisaya. Ang epikong ito ay tumatalakay sa mga kabayanihan at pakikipagtunggali ng isang tao laban sa mga kaaway na halos hindi kapanipaniwala. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!